Pasino. Ayan ang ambience ng kapihan. Close pa guys ha. Close. Take your sweet time. Meron din doon sweet. Pasino. And ayun, McDonald's. Konti pa lang ang pwedeng makainan. May Albaik din pala. Herfy. Wala pa yung mga Saudi food. Pero meron. So, ayun na nga guys. For today's vlog, ayan, aga namin, pumunta kami ng close na, ng alas 12. Ang open kasi is 9 ng Lulu Supermarket. So, sala. So, 30 minutes sala. So, ayun. Kaya mamaya, ikutin muna natin ang bagong Othaim Mall dito sa Saudi Arabia. Ayun. So, ihaharap ko doon siya guys. Tingnan natin ano ang makikita natin dito sa Al Othaim Mall. Aside, ito yung bagong open yung Lulu Supermarket. So, nag-list sila ng ano. Galing na ako dito nung Wednesday, hindi ko naikot kasi ang daming tao. So ngayon, Friday, nag-decide kami ng agahan para ayan, iharap ko guys ano ang makikita natin sa ating sa Othaim Mall. Ito yung Lulu Supermarket na bagong open. And ikutin namin ano ang meron dito. Ayan, habang sarado pa. May Q&A. Ito ang meron. May pa-fountain sila dito. Dera R&B. Ayan, may pa-fountain sa Almakan Mall. Al Othaim Mall. Al Othaim Mall. R&B. Nakasale guys, 25 to 60%. May Nadi Supermarket, Nadi Pharmacy.
Iikutin natin, ayan, parang exclusive sa amin itong pagpunta natin sa Al Othaim Mall. Ayan, as in wala pang tao, security guard lang yung makikita mong tao dito.
Ayun, as in wala pa. Kahit sala, dapat kung sala yan, meron yung mga tao. That time sala naman, pero as in wala pa. Ang dagsa ng tao dito siguro ay mga 4. Mga 4 pa. Ayun. Kaya ikot-ikutin na natin ang buong Al Othaim Mall dahil ito ay aming first time na pagpunta dito.
Ito lang guys ang makikita dito. Ayan, show, may stream zone, mail. This Al Othaim Mall guys. Sarado guys. Di, 12:30.
Naka-live ka.
Hindi, no.
Record ba? Hindi. Yung ang ibig ko sabihin, lahat ng boutique mag-open pa mamayang hapon sila.
12:30.
Lahat? Sino nagsabi?
Nakita ko sa online. Lulu Supermarket open, but in is open.
Ano man? Open? Oh.
May CR ba dito?
Kanina pa tayo nagdaan ng CR.
Saan?
Skechers doon. Oh, doon na nilalaki. Ba ito? Doon sa kabila ng gate.
Doon yata. Wala ko doon.
Doon na tayo ng
At mushroom, Swiss Corner, Skechers.
Skechers doon. Pero yung iba hindi pa ano.
Marami pa rin close guys. Ayan. May paroleta dito sa Swiss Corner.
Oh.
Swiss Corner guys, may paroleta sila. New Mass. So ito gate 3 na. Doon tayo pumasok sa gate 1 kanina. Ayan, Lulu Hypermarket, Female to Saporiland, Food Court. Ah, Saporiland yung food court nila, Saporiland. Ito, mamaya pa siguro to tataas ang mga fountain dito. May copy ha. Maganda pala ang Al Othaim Mall guys. Maganda siya yan. The Body Shop, may body shop din. Balaba, soon to open. Kasi bago lang ito. Yung Lulu ang pinakabago dito.
Ay, ang dami naman ito, han. Oh.
Sa PAM. Ang ganda no, New Mass.
Ano ba ito, uniform? Lahat sila mula doon hanggang dito. Ang lawak ng ano nila.
Ang lawak na ano, school, back to school kasi dito guys.
Ang lawak.
Kaya yung ano rito,
Tingnan mo, mula doon hanggang doon.
laki no?
Lawak sa kanya. Ah, parang ito yung pinaka-department store ng ano, ng hotel na.
Walang Al Othaim siguro.
Mga ano.
Okay, so kasi back to school din dito guys sa Saudi Arabia. Kaya yan, mula doon, no? Back to school. Ayan, habang wala pang tao, sarado pa yung Lulu guys. Iniikot natin.
Kaya man, nag-over sa record ko na lang.
Ang cute naman ng mga outfit nila.
So, ayan. Iniikot namin ang Al Othaim Mall.
Ang stay daw.
Ayun, may CR. Okay.
Tingnan mo mga sapatos. Oh, mag-CCR na siya. Sa 40.
Para walang tao. Para may entry ako. Close pa. Ayan, ang Lulu Market dito sa Al Othaim Mall. Ayan, ito tayo sa Safariland. Ayun. May mga rides dito guys. Sa Safariland. Ang ganda oh. Ang ganda ng Safariland. Ang lawak. Enjoy ang mga bata dito guys. Magi-enjoy talaga ang mga bata. Dahil ang lawak. Ayan, parang may skate, may ano rin dun eh. Yung rides. Magi-enjoy ang mga bata talaga dito guys. May carousel din dito. So, ito yung mga ikot-ikot. Ikot-ikot. Dito yan sa Al Makan Mall. Ayan, may mga rides. Ito lang pala sila sa Makan Mall ang rides. Ayan, ang rides dito sa Al Makan Mall. Tuwa ang mga bata talaga dito guys. So, perfect ang Othaim. Talaga namang dadayuhin ito ng mga family ng mga Saudi kasi bago. Bago yung mga rides dito guys. So, ayun lang. Ito yung Safariland. So, may McDonald's pala dito. So, ayun, naikot na natin. So, tayo ay lalabas na muna. So, kami ay close talaga. As in, wala pang tao. <laughs> Kami lang. Sa sila ate kanina na umuwi na. Mas magandang ganito pumunta, wala kang kaagaw pag shopping sa Lulu. Pero punta na kami ng Lulu. Nagsasala lang sila ngayon. So, ito pala, ito sa palaruan sa Safariland ay merong mga kainan natin dito ay ito. May McDonald's. Ito pa lang ang pwedeng kainan pala dito sa food court. Meron dito kapihan. Kapihan, Pasino. Pasino. Ayan ang ambience ng kapihan. Close pa guys ha. Close. Take your sweet time. Meron din doon sweet. Pasino.
And ayun, McDonald's. Konti pa lang ang pwedeng makainan. May Albaik din pala. Herfy. Wala pa yung mga
Saudi food, pero meron ding Burger King, soon to open pa lang. Ayan, ito lang yung mga laman ng ating Al Othaim Mall na marami pa ring hindi open. Hanggang dito lang. Bye bye mga ka-G.